Sa bawat kultura, ang sukatan at basihan ng kagandahan ay nag-iiba. Kaya nga kung oobserbahan ay merong maganda para sa iba, na sa iba naman ay hindi naman kagandahan. May lugar na maganda ang maputi at meron namang lugar na hindi ma-appreciate iyon dahil iba ang kanilang basihan ng kagandahan. Merong lugar na okay sa kanila ang payat na payat, pero sa iba ay parang sakitin at napabayaan ng ganoong uri ng katawan. Iba-iba talaga ang pamantayan. Pero alam mo ba na maging sa mga karanasan sa buhay ay iba-iba din? May mga bagay na hindi mo gugustuhin pero susi pala sa mas mainam at malagong kalagayan. May pangit na karanasan na nakapagtuturo at nakakapagpalago. At meron ding karanasan na maganda tingnan pero doon naman ay walang pag-usad. Naalala ko ang sinabi ng isang nabasa ko. Your comfort zone is a wonderful place, but nothing ever grows there. Sanay tayo na naa-appreciate ang ganda ng mga bagay sa pamantayang ating kinagisnan. Pero kapag namulat tayo sa mga kaparaanan ng Diyos, makikita natin na ang bawat karanasan ay may iba't ibang klase ng ganda at layunin sa ating buhay. Maganda at mahal ang diamante, pero ang proseso para malikha ito ay mahaba at mahirap. Na-appreciate natin ang mga kakaibang hugis ng mga bundok, isla at malalaking bato, pero ang mga ito ay nahubog dahil sa pagbayo ng mga elemento sa mahabang panahon. Yung ganda ng ating mga nakikita na nasasabi nating extraordinary ay kadalasang produkto ng mahabang panahon at proseso. Prosesong maaaring masakit, ngunit umuukit at humuhubog, prosesong nagpapaganda. Ganyan din ang buhay ng tao. May prosesong masakit, pero nagpapalago. May prosesong inaayawan at hanggat maaari ay iniiwasan, pero hindi matatakasan. Pero ang prosesong iyan, kadalasan, ang nagdudulot ng ibang klase ng kagandahan sa ating mga buhay. Kung humaharap ka sa ganyan, alalahanin mo ito at tandaan. Alam natin na sa lahat ng bagay, gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya na Kanyang tinawag ayon sa Kanyang layunin. Namimiss natin ang kagandahan ng mga karanasan sa buhay kapag hindi natin ito nakikita sang-ayon sa disenyo at plano ng Diyos. Nangyayari rin ito kapag mahilig tayong magkumpara sa iba na tila ba dapat lahat pare-pareho at kung anong meron ng iba ay dapat ganun din ang sayo. Pero hindi ganon. Dahil sadyang ang bawat buhay ay may kanya-kanyang pinagdadaanan at may kanya-kanyang kagandahan. Kaya't anuman ang problema o sitwasyong kakaharapin, laging sa Diyos maging masunurin. Lagi mong tatandaan, may ibang klaseng ganda ang Diyos para sa iyong buhay ay inilalaan. Panghawakan mo yan at asa ka pa.